Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa ating butihing Minister, Doctor Muhammad S. Yacub, MAFAR Maguindanao, Provincial Director, Doctor Ronjamin Maulana, Chief of Operation for Agriculture, Doctor Saudi Magindra, Chief of Aquaculturist, Ma'am Norhata Dumasil, Chief of Agrarian Reform, Sir Nur Amin Kaludyag, Municipal Mayor, Datu Ahmad Boots Ampatuan Junior, magandang araw at maparaming ani at kita sa ating lahat. Narito ang MAFAR Mamasapano twenty twenty-four Accomplishment Report upang aming maparamdam at maparinig sa inyo ang detalye ng Agriculture Services mula sa ulat ng ating agriculturist, Bihamdi Abdul Ghani.
Matagumpay na naipamahagi ng MAFAR Mamasapano sa pangunguna ni MAFAR Municipal Officer Doctor Modrika Masukat itong nakaraang wet season ang two thousand four hundred seventy bag ng inbred rice seeds para sa one thousand two hundred thirty-five na mga magsasaka. At nitong dry season naman, naipamahagi ng ating opisina ang one thousand seven hundred bags na binhi para sa eight fifty na mga magsasaka. Sa kabuuan, nakatanggap ang bayan ng Mamasapano ng four thousand one hundred seventy bags na binhi mula sa Philippine Rice Research Institute, PhilRice, sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Seed Program ngayong taon. Bilang karagdagang tulong sa mga magsasaka, namahagi rin ng ating opisina ng four hundred bags na Seedworks Hybrid Seeds nitong nakaraang wet season at two hundred thirty-nine bags S L twenty Hybrid Rice mula sa regular program ng ating ministry. Bilang bahagi ng tulong sa mga apektado ng kalamidad, namahagi ang MAFAR Mamasapano ng iba't ibang farm inputs upang maibangon ang kabuhayan ng ating mga magsasaka. Kabilang sa mga naipamahagi ang urea fertilizer, foliar fertilizer, insecticides, herbicide, hybrid corn seeds, at assorted pesticides. Hindi lamang dito nagtatapos ang programa ng MAFAR. Ang tanggapan ay tumanggap rin ng one hundred bags na urea fertilizer at one hundred bags na complete fertilizer para sa fifty hektaryang Techno Demo Farm na pinangasiwaan ng Research Outreach Station ng MAFAR Maguindanao na inisakatuparan sa Barangay Manungkaling, Mamasapano, Maguindanao. Maliban sa mga programa ng ating ministry, katuwang din natin ang iba't ibang non-government organization at line agencies tulad ng Pambansang Kilusan ng mga Samahang Magsasaka, World Food Program, International Organization for Migration, Office of the Member of the Parliament, Attorney Suharto Ambolodto, na siyang naging kaagapay ng ating opisina upang maiangat ang antas ng kabuhayan ng ating mga magsasaka at mangingisda. Para mahasa pa ang kaalaman ng ating mga magsasaka, nagsilbi bilang resource person ang MAFAR Mamasapano sa ginanap na three days training on organic bulb onion and vegetable production sa Barangay Tukanalipao na pinondohan ng thirty-third Infantry Battalion, Philippine Army. Kaugnay nito, nagsilbi ang MAFAR Mamasapano bilang resource person sa ginanap na training on Coco-Based Farm Business School, Farmer Level in B A R B para sa ating mga coconut farmers na pinondohan ng Philippine Coconut Authority na inimplementa ng Agricultural Training Institute Region twelve. Samantala, four hundred twenty-one na mga magsasaka at mangingisda mula sa Mamasapano ang nakatanggap ng five thousand pisong cash assistance mula sa Quick Response Fund ng gobyerno. Ang nasabing ayuda ay bahagi ng layunin ng pamahalaan na tulungan ng ating mga kababayan sa sektor ng agrikultura at pangingisda na muling makabangon mula sa epekto ng matinding tagtuyot na dulot ng nakaraang El Nino. Mula sa bayan ng Mamasapano, ako si Bihamdi Abdul Ghani, nag-uulat.
Mula naman sa Fisheries Services, narito ang ulat ni Bayani Otto.
Narito ang ulat kaugnay sa datos ng fisherfolk sa bayan ng Mamasapano mula Oktubre hanggang Disyembre ng kasalukuyang taon. Batay sa nakalap na datos, umabot sa five hundred ninety-four ang kabuuang bilang ang naitalang fisherfolks mula sa fourteen barangays na sakop ng bayan ng Mamasapano, Maguindanao del Sur. Makikita sa ulat ang bilang ng fisherfolk na nag-i-engage sa capture fishing, fish vending, processing at pag-fish pan. Sa taong ito, nakatanggap ng interventions ang MAFAR Mamasapano ng ten thousand tilapia fingerlings, sixty sako ng tilapia feeds at eleven rolyo ng fishnet mula sa regular program ng ating ministry. Kabilang sa mga benepisyaryo ang Ar-Rahim Farmers Marketing Cooperative, Ar-Rahman Farmers Multipurpose Cooperative at ilang individual na fisherfolk. Bukod dito, dalawang fisherfolk mula sa Barangay Dabanayan ang nakatanggap ng dalawang unit ng freshwater fish corral na may kasamang motorized boat na pinondohan mula sa G A A B twenty twenty-two program. Layunin ng programa na maiangat ang kabuhayan ng bawat benepisyaryong mangingisda. Mula sa bayan ng Mamasapano, nag-uulat Bayhani Otto.
Ang Agrarian Reform Services mula sa report ng ating A R P T, Engineer Joher Jafar.
Isinagawa ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform o MAFAR Maguindanao, katuwang ang MAFAR Mamasapano ang isang subdivision survey sa Barangay Pidsandawan para sa Bagong Inday Land Holdings na may kabuuang sukat na eleven point five ektarya. Ang layunin ng survey na ito ay upang matukoy ang eksaktong pagkakahati ng lupa upang maipamahagi sa bawat kwalipikadong agrarian reform beneficiary o magsasaka. Bago naisakatuparan ang survey activity, nagsagawa ang MAFAR Mamasapano ng serye ng mga pagpupulong, imbestigasyon at koordinasyon sa local government unit, barangay local government unit at maging sa mga lokal na commander ng M I L F. Ang koordinasyong ito ay mahalaga upang masiguro ang maayos at ligtas na pagsasakatuparan ng aktibidad.
Ang survey activity ay isa lamang sa maraming hakbang ng MAFAR upang maipatupad ang Comprehensive Agrarian Reform Program sa Mamasapano. Sa tulong ng maayos na koordinasyon at suporta mula sa iba't ibang sektor, inaasahang matutulungan nito ang mga magsasaka na magkaroon ng sariling lupa at mas mapalago ang kanilang kabuhayan. Samantala, sa ilalim naman ng support services, partikular ang MAFAR Juicer Program, tumanggap ang Al-Rahman Farmers Multipurpose Cooperative, isang Agrarian Reform Beneficiary Organization o A R B O, ng mga makinarya at kagamitan. Kabilang dito ang dalawang egg incubator, isang hammer mill, isang feed mixer at dalawang feed pelletizer. Sa pamamagitan ng mga inisyatiba tulad ng Subdivision Survey at MAFAR Juicer Program, patuloy na tinutulungan ng MAFAR ang mga magsasaka sa Mamasapano upang maitaguyod ang kanilang kabuhayan at karapatan sa lupa. Isang hakbang tungo sa maunlad ng agrikultura at mas magandang kinabukasan. Mula rito sa bayan ng Mamasapano, ako si Joel Gafar, nag-uulat para sa twenty twenty-four M M O's Assessment.
Inyong napakinggan ang tatlong malaking serbisyo ng MAFAR Mamasapano. Ako si Mudrika Masukat, MAFAR Municipal Officer, ay nag-iwan ng katagang ang pagkakaisa at sabay na hakbang tungo sa kabuhayan ay may maidulot na magandang kinabukasan ng ating maliliit na magsasaka at mangingisda. Maraming salamat. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.